Muntik na hindi makasakay. <laughs> Muntik na hindi makabili ng ticket. Dito kami natulog, oh. Yan. Bahay ni Tito. Tapos may aso sila dito na ganito. Ito yung dating palaisdaan. Dito, mga kulungan ng manok. Tapos may talaba. Yan. Doon, kulungan ng manok tsaka C R. Dito yung palaisdaan. Kaso, yan, yan yun. Yan yung tulay. Yan lang.